Madadaanan tong apartment na to. Kaya ho, huminto ako dito para ipakita sa inyo, para i-share ko sa inyo kung ano ba yung talagang actual na itsura nung tinira namin ng apartment ng mga panahon na yon. Magandang araw mga kapanyero. Ito na naman po tayo. Masayang masaya na naman tayo dahil nga day off na naman tayo ngayon. Pagala-gala na naman. Balak ko nga palang pumunta sa isang mall na kung ano mabibili natin. Mag-relax, relax, relax muna tayo doon. Pa-chill-chill lang muna dahil nga day off. Yan naman ho ang kasarapan ng day off. Talagang kailangan sulitin natin ang mga pamamasyal natin dito. Naalala ko nga pala mga kapanyero, bali nag-ano tayo eh. Yung huling mga vlog natin ng mga huli is tungkol nga po sa townhouse tsaka sa apartment. Naalala ko nga po pala na madadaanan natin yung apartment na tinira namin ng 3 buwan. Bali pasyalan po natin at ipapakita ko <laughs> sa inyo kung ano yung talagang itsura niya, kung nasaan siya. Para meron kayong idea doon sa mga unang video na ginawa ko tungkol nga po sa apartment tsaka sa townhouse na yon, kung gaano siya kalaki. Pero dun lang po tayo sa labas kasi nga po may kanya-kanyang susi yung talagang entrance door niya na hindi naman ho ako makakapasok, hanggang karsada lang ho, ma-videohan ko lang ho, makita nyo lang po kung ano yung talagang itsura niya. Ayan po mga kapanyero, bali mag-shoutout po muna tayo. Shoutout nga po pala kay Bridge Guy, yan po. Kay Miss Emily Garcia, kay Lindsay Channel, kay Bernadette Egia, kay Papa Monsi TV, yan po, yan ating mga supporter, kay Gaude Manyalak, kay Kobe Joe ng Saskatoon, at sa Pinoy Tracker po ng Montreal, Quebec. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo. Tara mga kapanyero, puntahan natin. Yan mga kapanyero, ito nga po pala yung apartment na tinira namin noon. Na dito kami nangupahan ng 3 buwan. Na ito po yung sinasabi kong apartment na nakuha ng asawa ko bago kami dumating dito ng anak ko. Ayan po yung itsura niya. Yan. Tatingnan ho natin yung harapan kung maayos pa. Hindi ko lang ho alam kung may mga nakatirang mga Pilipino ngayon dito dahil nga ho itong lugar na to is in and out ang tao. Yan po yung talagang Bali katabi lang po siya dito ng ito, mall to. Andito yung Walmart. Yan. Ito mga kapanyero, dito po tayo, puntahan po natin yung likod na dito kami nagpa-park noon. Na hindi ko lang alam kung ilang ano to eh. Kung ilan yung pinaka-kwarto talaga, ilan yung pinaka-unit. Hindi ko lang masiguro kung ilang unit to eh. Ayan po yung talagang itsura niya. Yan. Ito, nasa likod po tayo ngayon mga kapanyero. Yan ho. Bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, marami-rami rin pala. Yan mga kapanyero, hindi lang ho ako makapag-video ng maayos kasi may mga tao na iba, pero nakuhanan ko po yung sa harap niya tsaka sa likod niya na yan po, dyan po kami tumira ng 3 buwan. Yan po yung available na, siguro yan po yung mga available nung mga panahon na yun na nakuha. Ang rent po namin dyan, kung hindi ho ako nagkakamali, ang rent namin dyan is 1,050 noong mga panahon na yon. Sa 1,050 na rent namin, kung ikukumpara po ito sa nung nag-mortgage kami, ang mortgage po namin nun ay 886 plus condo fee na 248. Yan po yung eksaktong presyo ng mga panahon na yon. Balik na po tayo sa sasakyan. Napakalamig po ngayon dito. Nangingintab ang mukha ko. Ang lamig. Yan mga kapanyero. Kung nandoon kapanyero yung building, ito na kagad yung pinaka-mall niya. Yan. Ito na kagad yung Northgate Center. Talagang napakalapit, napakagandang location ng apartment na yon. Talagang tatawid ka lang, pagka nainip ka, punta ka lang rito, nandito na lahat ng mga kainan, nandito na yung grocery. Sa likod nga pala nitong Northgate Center, nandito na kagad yung bus station. Kaya talagang napakaganda ng location na to. Ang naging problema lang talaga is masyado siyang luma. Para sa akin is talagang hindi kami talaga naging komportable doon sa apartment na yon. Ayan mga kapanyero, wala naman po talaga akong balak na mag-video ngayon araw na to. Dahil nga ho may ginagawa na naman akong mga ibang project, may mga iba na naman ho tayong pinagkakaabalahan na nagkataon lang ho na yung pupuntahan ko, madadaanan tong apartment na to. Kaya ho huminto ako dito para ipakita sa inyo, para i-share ko sa inyo kung ano ba yung talagang actual na itsura nung tinira namin ng apartment noong mga panahon na yon. Bali sa 10 taon po namin na nakalipas, parang wala ho ako nakitang pagbabago sa labas. Bubong lang ho nila yung shingle. Pero yung bintana niya, ganun pa rin. Yung kulay pa rin po ng wall niya, ganun pa rin. So wala po, parang wala pa rin pagbabago.
So yung loob po, hindi ko naman ho alam kung na-renovate ba yung loob. So hindi naman ho ako makapasok dahil nga may kanya-kanyang susi at hindi na ako yung tenant nun. So hindi ho natin alam kung ano yung itsura talaga ng loob niya, kung ganun pa rin. Para sa tingin ko po mga kapanyero, 12 pamilya ang pwedeng tumira doon dahil nga tatlong palapag. Sa bawat isang side parang anim-anim ang ano niya, ang size nung apartment na yan. Kaya mga kapanyero, sa mga darating po, sa mga kababayan natin na meron ng permanent residence visa or may pending na application ng for permanent residency, kayo po ang gagawa ng landas nyo talaga dito sa Canada kung ano yung gusto nyo. At alam naman po natin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang opinion. Sa mga kababayan po natin na kayo po ang talagang gagawa ng buhay nyo rito. Kung saan ho yung talagang gusto nyo. Kayo pa rin ho ang huling magdidesisyon ng gusto nyong buhay dito sa Canada. Kaya ho, mga kapanyero, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.